Kung naghahanap ka ng smartphone na pangregalo ngayong season, kailangan mong tapusin ang video na to. Alam mo kung bakit? Hindi kasi lahat ng phones na nasa budget range ay worth it bilhin. At marami pa ring naloloko kapag hindi nila alam ang real performance at actual features. Kaya dito boss, bibigyan kita ng pinaka-smart buyer guide mula 3K hanggang 8K. Meron din tayong dalawang bonus phones na normally 10K pero pag sale bumabagsak ang price sa around 8K. Ito yung mga choices na siguradong sulit at makakatulong sa'yo para makapili ka ng phone na bagay talaga sa taong pagbibigyan mo. Lahat ng phones dito sa list ay may malinaw na advantage. Depende na lang sa kung ano ang kailangan ng user. Bago tayo magsimula, sabihin ko lang ng diretsyo, itong list na to hindi random picks. Inisa-isa natin ang specs, usability, value at feedback ng viewers natin para masigurong ito ang pinakasulit sa presyo nila. Simulan natin sa entry level range. Dito makikita mo na hindi mo kailangan gumastos ng malaki para magkaroon ng magandang basic phone. Pero tandaan mo, itong range na to ay pang daily use lang, hindi ito pang heavy gaming o pang social media content creation. Unahin natin ang Poco C71. Para sa price na 3,299, sobrang sulit nito para sa basic task. Malaki ang 6.88-inch display, sakto ang HD Plus resolution para sa mga casual viewers na manonood ng YouTube o Netflix. Ang 120 Hz refresh rate nito ay malaking bagay para sa smooth scrolling at mas fluid na animation. May IPS LCD panel ka rin na mas natural tingnan, lalo na kapag pang everyday browsing lang. Hindi mo to bibilin para sa camera, pero yung 32 megapixel main shooter ay sapat na para sa quick snapshots. Ang importante dito ay reliability. Yung Unisoc T7250 chip, hindi yan mabilis, pero sapat para sa social media at messaging apps ng mga parents o kahit sino na hindi heavy user. May 5,200 mAh battery ka pa na kayang tumagal buong araw. Kung gusto mo ng budget phone na hindi tinipid ang display at battery life, ito yung choice na safe ibigay bilang regalo. Sunod naman ang Realme C71. Kung may extra ka pang konti, ito ang mas practical. Ang price niya ay 5,499 pesos. Ang standout dito ay yung combination ng 6,300 mAh battery at 45 watts charging. Dahil hindi mo makikita yan sa karamihan ng phone sa ganitong presyo. Ibig sabihin, mas matagal mo siyang magagamit at mas mabilis mo ring ma-full charge. Yung 6.67-inch display na may 120 Hz refresh rate ay smooth naman para sa daily use. Tulad ng Poco C71, basic lang ang performance, naka Unisoc T7250. Pero dito may slight advantage ka dahil sa larger battery at mas mabilis na charging.
May military standard durability rating ka rin, kaya mas confident kang ibigay sa mga taong laging nahuhulog ang phone o may trabaho na laging nasa labas. Kaya kung practical at long-lasting phone ang hanap mo, Realme C71 ang best sa 5K price. Pangatlo sa entry section ang Nubia V70 Max. Price is around 4,100 pesos. Malaki ang display na may 6.9 inch at 120 Hz. Meron kang 6,000 mAh battery na mas malaki kumpara sa ibang price range. Kahit basic ang Unisoc T606 chipset, sapat na para sa light social media task. Meron ka ring drop resistance up to 1.5 meters. Kaya hindi ka kabado kung mabitawan ng taong pagbibigyan mo. Kaya kung gusto mo ng phone na malaki ang screen at malakas ang battery, ito ang pinaka-practical sa 4,100 pesos. Pang-apat naman ang itel City 100. Price ay nasa 3,700. Kung may kakilala ka na naghahanap ng phone para sa online task, video calls, or FB browsing, ito ang magandang pangregalo. May 6.75 inch HD Plus display at 90 Hz refresh rate para sa smooth movement. Ang highlight nito ay 8 GB RAM at 128 GB storage sa ganitong presyo. Kasi most phones sa price bracket na to ay 4 GB lang. Kaya malaki ang difference sa multitasking. Hindi rin sobrang demanding ang chipset dahil Unisoc T7250 lang. Pero sapat naman para hindi maglag agad ang system. May 18 watts charging at 5,200 mAh battery ka rin. Kaya kung gusto mo ng phone na may smooth UI experience for basic task, ito yung pinakasulit. Sunod natin ang Redmi 15C. Price is 5K pag regular pero bumabagsak sa 4,700 kapag sale. Ito yung choice na best balance para sa entry-level users. Hindi siya sobrang powerful pero yung Helio G81 Ultra ay mas malinis ang performance kumpara sa ibang ultra budget chipset. May 6,000 mAh battery at 33 watts charging ka na rin. Ang 120 Hz IPS display at Gorilla Glass 3 protection ay malaking value bump. Para to sa mga taong gusto ng medyo mas premium na basic phone, Redmi 15C ang pinaka-safe pick. Last naman sa entry category natin ang Samsung Galaxy A06 5G. Kapag regular price nasa 6K siya pero pag sale bumabagsak sa 4K. Ito na din ang single best value pick kung ang priority mo ay 5G connectivity. Ang Dimensity 6300 chip ay may AnTuTu score na 381K na hindi mo madalas makikita sa mga 4K phones. May 4 major Android upgrades ka pa. Ibig sabihin mas tatagal at mas sulit bilang pangregalo. May 50 megapixel camera, 5,000 mAh battery at 25 watts charger na sapat para sa everyday use. Kaya kung may kakilala kang laging nasa labas, laging nagdi-data at kailangan ng stable 5G, ito ang pinaka-recommended sa price range na to. Dito pa lang boss, pansin mo na yung pattern ng mga phone sa entry level ay reliability, battery life at smooth display. Sa mga nagtatanong naman kung ano yung magandang camera sa 5K, well, pili lang kayo ng at least 50 megapixel. Kasi sa ganyang budget, laging hit or miss kasi pare-pareho lang yan ng sensor. Pero syempre, kung gusto mo ng mas mataas na performance, mas magandang camera at mas may dating na pangregalo, ito yung 6K to 8K Section. Dito nagiging interesting ang choices mo. Simulan natin sa Tecno Pova 7. 7K pag regular price pero bumabagsak sa 6,000 pag sale. Ang highlight dito ay best for riders. Ang malaking dahilan ay ang IPS display na mas matibay at mas hindi agad nasisira kung exposed sa araw. Marami na tayong mga followers na rider na nagsasabi na mas komportable sila sa IPS kaysa sa AMOLED dahil sa heat issues. Well, bukod pa doon, meron kang 7,000 mAh na battery na pang all day kahit naka-GPS o lagi ka naka-data. May 45 watts fast charging at bypass charging din. Kung heavy user ang pagbibigyan mo, Pova 7 ang pinaka-ideal. Hindi siya overpriced, may 108 megapixel camera rin at malinis na daily use performance dahil sa Helio G100 Ultimate with 442K Antutu. Ito yung phone na hindi flashy pero sobrang practical at sobrang reliable. Next naman ang Infinix Hot 60 Pro. Ito na boss ang best overall under 8K. Ito yung type ng phone na kung hindi mo alam ang price, iisipin mo nasa 10K range siya. May 6.78 inch 1.5K AMOLED display, 144 Hz at 4500 nits brightness. Kung ipangre-regalo mo to, siguradong magugulat ang makakatanggap kasi sobrang ganda ng screen. May MediaTek G200 chip ka na may 444K Antutu score. Kayang-kaya ang ML, CODM at casual games. May 5160 mAh battery at 45 watts charging din. Mas premium ang build quality at meron pang drop resistance. Kung gusto mo ng phone na pangregalo na parang mid-range ang dating, ito ang best overall choice. Pangatlo sa category na to ang Tecno Spark Slim. Ito ang phone para sa mga taong gustong sumabay sa trend ng manipis na phone. Ito ang world's slimmest 3D curved display phone sa ganitong presyo. Maganda ang design, premium tingnan at impressive ang display dahil sa 1.5K AMOLED 144 Hz refresh rate at 4500 nits brightness. Pero gusto kong maging honest dito. Hindi ito recommended para sa mga long gaming session dahil nga manipis ang build at mas mabilis uminit. Well, kahit saan naman yan, mapa tablet, laptop, basta sobrang nipis, mas mabilis silang uminit kumpara dun sa normal size. Good performance pa rin naman ang Helio G200 chip. Kaya kung ang pagbibigyan mo ay mahilig sa style, design at content viewing, ito ang best lifestyle pick dahil modern, manipis at sobrang classy sa presyo niya. Ngayon boss, nandito na tayo sa pinaka-exciting part ng video. Yung dalawang sale monster na normally nasa 10K price range pero pag malakihang sale bumabagsak sa around 8K. Meron nga tayong follower na nakuha pa niya ng around 7K. Ito yung mga phones na game changer dahil yung value nila sobrang taas para sa sale price kaya wag mo tong skip. Unahin natin ang Poco M7 Pro 5G. Isa ito sa best balance pick ngayon. May 6.67 inch Full HD Plus AMOLED panel na may HDR10 Plus at 120 Hz refresh rate. Ang Dimensity 7025 Ultra chipset nito ay may 484K score. Ibig sabihin, smooth ang performance. Ang camera nito Stand out dahil may 50 megapixel main shooter with OIS. At real talk, ito yung type ng camera quality na bihira sa 8K sale price. May 20 megapixel selfie camera ka rin na malinis ang output. May 5,110 mAh battery at 45 watts charging. At dahil may Dolby Atmos speakers at under display fingerprint sensor, premium talaga ang overall feel niya. Ito ang perfect na regalo kung gusto mo ng phone na balance sa lahat. At ngayon, last but not the least, the Nubia Neo 3 5G. Ito ang best gaming choice pag sale. Nasa 8K lang yan, may 6.8 inch Full HD Plus AMOLED display with 120 Hz refresh rate at may dual gaming triggers. May 484K score gamit ang Unisoc T8300 5G chipset. May RGB lighting pa at AI game space. Andyan din ang 6,000 mAh battery at bypass charging para hindi uminit agad habang naglalaro. Kung bibigyan mo ng regalo ang isang gamer, ito yung phone na may performance at may features na hindi mo makikita sa 8K sale phones. Hindi ko pala nabanggit, pwede mo ding regaluhan yung sarili mo. At dito boss, kompleto ang smart buyer guide natin. Ang mahalaga dito ay piliin mo ang phone na swak sa taong pagbibigyan mo. Ito lagi ko itong sinasabi, hindi kailangan laging mataas na specs. Minsan ang pinakasulit ay ang phone na reliable at pasok sa lifestyle ng gagamit. Kung gusto mo pa ng list ng phones para sa ibang budget, comment mo lang boss. Nasa description na din ang links kung saan mo sila mabibili. At syempre, i-like mo na ang video, i-share at huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa smart buyer guides natin.